Hala, butas. So yun no, kakain muna tayo kasi nagutom tayo kakagala dito sa may ano tawag to, sa may Marilaque. Nagbanking-banking din tayo kaya ito, kakain tayo nito. Ano tawag dito? Bulalo. Yun. Tsaka ito na nga, sisimulan na natin, no. Atin muna iukay-ukayin. Tingnan muna natin, quality. No, at yung mukha ko parang pagod na pagod, no. Wala pang tulog yan, galing duty. Dumiretso biyahe. Tikman natin. Aw, sarap. Grabe. Sarap talaga ng sabaw. Sarap, sarap. Grabe. Oh, patingin-tingin ako, baka mamaya may darating na kukuha ng pagkain ko. Oops, adjust muna natin tong telepono natin. Yan, yan, para makita nyo yung mais. Oh. Yung tinola dito sa may ibang lugar, may mais. Kung sa probinsya niyan, iihaw-ihaw yan eh. Lagyan natin konting sili. Ba. Eh, ukay-ukayin muna natin. Oh, maanghang pala. Grabe. Sige lang, sige lang. Tiisin natin itong maanghang. Sa una lang yan. Oh, makikita nyo, di ba? Ayan, oh. Oh, salin-salin natin. Oh, ganyan ako kung kumakain, di ba? Oh, no? Basa-basa konti, basa-basa. Oh. Yun, oh, patong. Tusok-tusok, ganun lang yan. Sarap din ng kanin nila dito. Oh, sarap ng sabaw. Diba? Sarap. Grabe. Sarap talaga. O, mamaya ka na. Diyan ka lang muna. Diyan ka lang muna. Sarap ng sabaw talaga. Malalaman natin mamaya yan kung gaano kasarap talaga to. Parang ano na ako ah. Iiyak na ako sa anghang. Grabe. Init pala tong kanin. Oh. Init. Okay. Anong nangyari? Pero sige lang, may gutom tayo. Subo natin kahit mainit. Pwede naman natin luwa yan. Diba? O, ngulngulin muna, ay ngulngulin, eh, ligon-ligunin muna natin, di ba? <laughs> Okay, ayan na, ayan na. Sarap, sarap. Oh, patingin-tingin ako, may dumadaan na mga nakamotor. Ang ganda dito, di ba? Mahangin-hangin, tapos tingnan nyo yung bakod, kawayan. Ang sarap na ano, sabaw nila, tsaka yung laman, masarap. Ang pure baka talaga.
Basta masarap talaga to. Kaso maanghang eh. Pero tiisin natin tong anghang na to. Subo-subo natin ano. Sige, habang kayo nanonood, kain-kain muna ako. Pero may music tayo naririnig eh. Okay lang yan, makaka-copyright tayo. Maganda nga yan may music, di ba? Pag walang music, malungkot buhay mo. Di ba? Yung iba ayaw sa music. Ako gusto ko may music. Itabi natin to. Pwede pa natin iuwi to. May lumilipad ah. Mamaya na kayo. Sarap. Diba? Ito, umuusok-usok pa oh. Diba? Kita nyo yan? Napakalambot ng karne. Ayan oh. Oh. Oh, naghiwalay na yung ano. Lambot ng karne nila. Ang ganda ng pagkaluto. Ito, itabi natin to kasi lagay natin sa bulsa natin to mamaya. Para may baon tayo, no? Maanghang, grabe. O, ayan, oh. I-separate natin yung medyo matigas na buto. Iuwi natin yan. Ibulsa natin yan mamaya. Ito, yung sarap po. Kita nyo yan. Yun pa, oh. Tumalsik pa nga, oh. Yan, di ba? Yan, ang mais. Mamaya na yung mais na yan. Mamaya ka na. Mamaya na natin kainin yung mais. Panghimagas natin to. Yung pakiramdam ko parang masarap talaga tong mais eh. Oh, may lumilipad na ano yung honeybee bird. Buti na lang hindi nangangagat yung honeybee. Hindi yan langaw, ah, honeybee yan na maliliit. Yung may kinukuha na ano tawag doon. Parang juice niya. Buti na lang mababait sila, hindi sila nangangagat. Kasi minsan pag napasok sa damit natin yan, nangangagat yan eh. Patuloy lang tayo sa pagsabaw-sabaw. Ay, hindi ko na napigilan. Nag-ano na ako ng ilong ko. Grabe. Maanghang na talaga. Bakit kasi nilagyan ng sili eh? Alam na maanghang eh. Sarap. Wow. Diba? Iba talaga pag ano, pag solo ride ka lang, ayan oh. Solo mo pagkain mo, wala kang kahati. Pero pilitin natin ubusin yan, kahit malaki yan, ha? Mura lang pala yung order niyan doon sa ano, sa kinainan ko. Ano tawag doon na kalimutan ko yung pangalan.
Basta, masarap, masarap talaga, grabe. Kung kayo kumakain, hindi nyo kaya ubusin yung mangkok na yan. Halos 1 litro yung sabaw niyan. Pero sa akin, kayang-kaya ko yan. Oh. Diba? Masarap talaga. Diba? Oh, pansin nyo, no? Konti na lang yung aking kanin, no? Ayan. Oh, subo. Ah, nganga. Ayan, nganga. Ligon-ligon, oy. Gamay-gamay lang nga kaon kay budlay kung manambok ta kay mamag-o ang tawo kung maglantaw kung manambok ta. Sakto lang. Hindi ko na mapigilan yung ilong ko na ano na. Naapektuhan na talaga ng sili. Maanghang. Sarap. Yum, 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 yum. Diba? Sarap talaga. Oh. Kunti na lang yung kanin ko pero hindi na ako magdagdag nito. Parang okay na. Yes. Subo pa. Subo. Diba? Yan. Iwalay natin to. Yan, yan. Subo. Yan. Oh. Oh, walang laman eh. Oh, sinubo pa ulit. Gutom talaga to si Buddy. Diba? Ibulsa natin mamaya yan, yung mga natira. Diba? Eh, para may bulsa, may baon tayo pauwi. Bulsa natin ng buto. Ito, oh. Kita nyo, lambot ng karne, di ba? Talagang yung sabaw nila dyan, kumukulo talaga yung binuhos, tsaka yung karne. Yung kaldero nila dyan, no, nakasalang pa. Kagandahan dyan, ang gamit nila kahoy kasi unlimited kahoy dito. Maraming puno. Yung mga natutumba galing tabi ng kalsada na sa, no, kinukuha sa widening. Daming puno dito. Ginagatong nila. Tamo, walang natirang kanin, di ba? Oh, ito, titirahin na natin tong sabaw na to. Ito, kakain tayo ng sabaw at saka yung laman. No? Oh, eh, ilag-ilag ka lang muna, mais ka, mamaya ka na. Sarap, di ba? Sarap talaga. Ayun. Kakain tayo ng repolyo para may gulay yung ating katawan, di ba? Pampalakas daw yan eh. Kain natin repolyo. Sarap talaga, grabe. Oh, kita mo yan, oh, halos 1 litro na sabaw yan, pero Kaya ko ubusin yan. Oh, yan oh, tingnan nyo ang karne. Ang lambot niyan. Ah. Ayan, oh. Diba? Oh, luwa. Ay, uwi natin to. Ay, nahulog pa. Nahulog yung pustiso ko. Tabi ka muna yan. Yung sili, tabi natin. Ikaw pala yung salarin na. Parang umano yung ilong ko sa'yo eh. Nabigla yata. Maanghang. Kaya, ito, oh, subo. Parang ano, parang gutom na gutom oh. Oh, luwa. Ano, yung luwa na may pustiso. Subo lang na subo. Hindi talaga natin maiwasan yan na mayroong ilalabas. Eh, kutsara ko naman yan eh. Galing naman sa bunganga ko yan eh. Sabihin naman ng iba na nandidiri kasi galing bunganga niluwa. O bakit kayo ba susubo? Hindi naman, di ba? Ako naman eh. Ito, itabi natin to. Maanghang to eh. Pero tinabi ko yan. Pinatong ko yan sa tissue. May tissue paper dyan sa gilid. Oh. Hindi naman tayo mahilig magkalat sa lamisa kasi mahirap magpunas ng lamisa na medyo malangis-langis na ano na yan, yung karne na yan. Patong natin sa tissue. Huwag tayo magpatong sa direct sa lamisa kasi dyan magsisimula ang langaw pag dumikit sa lamisa yan, di ba? Saka iba yung amoy ng lamisa niyan. O, itabi natin to, ay bubulsa natin mamaya. Ah, yan. Higop lang sabaw, higop. Eh, manghang eh. Higop pa. Yan, higop. Sarap. Sarap talaga. Luwa natin to. May sumama. Ah. Oh. Ang sarap talaga. Oh. Sarap, sarap. Ba? Oh, palingon-lingon ako. Baka mamaya may darating na kukuha ng sabaw ko. Kunti na nga lang to. Baka kunin nila. Ha? Ah. Masarap, masarap ang sabaw. Masarap. Ano? Ito, ay, separate natin yung mga medyo may ano eh. Yung paminta na buo pa kasi medyo ano rin yung lasa pag kinain, pag kinagat mo.
Ito, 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 dudukot ako na aking sandata. Yari ka ngayon. Sili ka. Yari ka ngayon. No, kukuha, lalabas tayo ng sama ng loob. Di ba? Yari ka ngayon. Oh, oh, oh. Yari ka. Oh, may sumiksik pa sa ngipin ko. Buti na lang medyo mahaba-haba yung kuko ko. Kulang kuko, iyak. Pangit naman mag-toothpick na hindi pa tapos kumain, di ba? Mamaya na tayo mag-toothpick pagkatapos kumain. Oh, eh, konti na lang. Oh, mamaya ka na, mamaya ka na. Itabi mo muna. Ah, hindi na ako nakontento dito. Tinaob ko na nga. Oh, yun na. Tinaob ko na. Ayan, yan. Shout out kay Kuya. Ayan, yan ang taga-serve pala dyan. Ayan, yun. Ayan, ayan. Hindi alam ni Kuya na pasama pala siya sa video. Pero ako, higop lang sabaw. Higop. Higop. Rapsa. Rapsa. Sabi ko sa inyo, masarap dito eh. Sarap, di ba? Sarap, sarap ng sabaw. Atin na itong tusukin, sintensyahin na natin to at ngulngulin na natin. To, ngulngulin, subo. Sarap. Grabe. Subo pa. Baon mo, yun. Sige, baon mo. Masikip, malaki kasi. Hindi kaya, hindi makapasok. Oh. Hindi makapasok. Malaki yung ano, malaki yung ano ng mais. Extra large yata to. Hindi small. Kung tingnan mo, maliit lang, pero pag nganga mo, no, tapyas-tapyasin na natin. Sa dulo lang natin ngulngulin, eh, ngulngulin, kagatin. Ayan, sarap, di ba? Oh. Mukha pa lang, oh, puta, parang pang ano, parang pang, ano tawag doon? Sa term ng mga ano, patay gutom. <laughs> Oh. Yan, kain pa. Ayun, butas nga, oh. Kawawa naman yung mangkok, nabutas yung mangkok ba. Oh, ito, iligpit na natin to. Oops, ang buto na tinabi natin, lagay natin dito. Ayan, oh, ayan, oh. Ayan, oh, pauwi natin yung buto na yan. Tsaka yung tissue, di ba? Pinatungan natin kanina. Oh, ayan, ligpit natin. Oh, ayan, di ba? Oh, tingnan nyo yung lamisa, di ba? Walang kalat, di ba? Hindi na kailangan punasan kasi good boy tayo pag kumakain. Okay. Yung ilong ko hindi mapigilan. Tama.